Sabi ni teacher, ang ama ang haligi ng tahanan. Ibig sabihin nito, sa ama tayo kumukuha ng lakas.
La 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 la. Tatay! Tatay, laro tayo! Tatay, laro tayo!
Si Papa ang haligi ng aming tahanan. Siya ang lagi naming takbuhan. Isang malaking yakap kapag may problema ako, o kaya naman pinupunasan niya ang mga luha ko. Kapag may contest sa school at nanalo ako, napakaraming halik at chocolate ang napapanalunan ko. Para siyang superhero. Malakas, matapang, at matalino. Napakalaki ng kanyang puso. At para sa pamilya, handa siyang ibigay ang bawat sentimo. Wala naman siyang hinihinging kapalit, hindi pera o kahit anong mga gift. Pero sa gabi, kapag ang mundo'y tahimik, bumubulong siya na huwag akong iimik.
Tay? Tay, ano pong ginagawa mo?
Sabi ni Papa, dapat daw akong magpakabait. Ang mga secret na amin-amin lang, huwag ipagsabi. Kahit si Mama, hindi niya raw dapat malaman.
Ma, oh, nak, dito ka na pala. Kumain ka na ba?
Okay ka lang, nak? May nararamdaman ka ba?
Opo. Sa trabaho lang po.
Sigurado ka?
Opo.
O sige ah, sinabi mo yan. <laughs>
Baka raw masira ang aming pamilya kapag ang secret ay nabuksan. Sa kanyang mga yakap at halik, bakit parang hindi ako mapakali? Kung nagsasalita lang si Kitty, siguro marami na siyang napagsabi. Bakit ganun, Papa? Akala ko superhero ka. Pero bakit mo akong iniiwang lumuluha? Hindi na ata tama ang iyong ginagawa. Pero sabi ni Papa, okay lang daw. Ang importante ay mahal niya ako. Lalo na kapag nakapatay ang ilaw. Mga bagong bili kong damit, siya na raw maglalaba. Mahal naman ako ni Papa, hindi ba?